May bahay.
Yan yung bahay, oo.
Ito na po, palabas na po kami.
Oo.
Yan.
Video mo diretso dito.
Diretso nga.
Maraming mga nakaparadang sasakyan sa gilid.
Gilid-gilid.
Oo. Pero may parking kayo sa loob. Yan. Problema.
Malapit siya sa multipurpose.
May kiraan, boss. Yan.
Yan.
Tapos diretso lang, diretso. Ito yung multipurpose, no? Mayroon silang multipurpose.
Pagdating na multipurpose,
Oh. Meron pa laruan ng mga bata rito. Ayan, oh, pakita mo.
yan.
Ano. Tapos, parang may daycare pa yata rito. Ito, daycare to.
Hindi nga, daycare ba yan?
Daycare. Ayan, school yan, oh, school. Pakita mo. Parang classmate ni Chloe. Ay.
School ba yun?
School ba yan, ma'am?
Ay, oo. School, daycare.
Ah, okay. Salamat. Daycare.
Yan, di ba? Yan ang playground.
Tapos, ito yung playground tol. Ayan, playground tol. Oh. May palaruan. Saan ang entrance niyan? Doon din, ano? Oo, ayan, may palaruan dito. Walking distance lang. Pwede maglaro si Cassie. Tapos, may pool pa yata, oh.
May function hall yan.
Oh, function hall. Pakita mo.
May parang swimming pool din.
Oo, may pool pa rito. Ah, ito na yung ano, pinaka, yan, tingnan mo, Celery, yung highway.
Celery.
Yan yung Celery Highway, oh. Papunta yan sa'yo, ah. Papunta sa, yan, drive. Celery mo na. Tapos, ito na yung Robinson.
Ito na yung highway.
Di pa highway ito.
Pa-highway na.
Ito yung palabas ng gate nyo.
Palabas ang subdivision.
Oo, subdivision. Gate nila. Kasi ano, yung gwardiya nila, yung pinaka-gate nila. Yan. Tapos may circle dito, tol. Ito na yung circle, makikita mo ito.
Rotonda.
Rotonda.
Unang kanto lang sila.
Oo, unang kanto. Hindi, ito yung unang kanto eh.
Ay, oo nga pala.
Pangalawang kanto lang kayo, pangalawang kanto. Yan. Tapos, ito na yung palabas. Wide mo ba eh? Ganun-ganon mo. Yan. Kita. Yan, yung mga bata mo naglalakad, papasok kayo. Yan, security guard, no? Yan. May gwardiya ba? Meron.
May gwardiya.
Yan, sige, ito. Yan. Tapos, dito tayo, hinto muna tayo rito, tapos bibidyohan natin ito paikot. Ito na yung highway, tol. Ito yung highway na. Baba ka muna, be. Baba ka. Ito yung pinaka-highway, ah. Ito na yung... Kaya may ospital na malapit dito. Ayan, oh. Diyan lang yung ospital na malapit. Ay, may McDo doon. May gasolinahan. Tapos, mayroon din dito, ano, Alfamart. Ayan. Ito na yung pinaka-gate nyo. Ayan, ito. Ah, di ba? Ah.